Alam mo, mi, nung una ko nakita to, akala ko pang mall display o pang hotel lobby kasi ang kinis at ang kintab at ang klase talaga ng itsura. Pero nung nakita ko yung price ay talagang nabigla ako, super sulit pala. Isa nga din ito sa ginagamit namin lagi sa aming mga kliyente kasi isa nga to sa nagbibigay ng social ba sa ating mga Christmas decoration. Halos lahat nga ng mga client namin ay pag nakita nga na ganito nga yung ornaments na ginamit namin ay talagang napapawaw nga sila. Kasi nga may ang design niya, teardrop o parang raindrop, crystal style. Sobrang elegant tingnan lalo na kapag tinatamaan ng ilaw ng Christmas lights, parang may mga mini diamonds na nakasabit sa puno mo or sa Christmas tree mo tapos kumikislap habang umiilaw yung tree. Hindi lang siya basta plastic ha, glass materials talaga kaya ramdam mo yung quality, hindi cheap. At hindi lightweight na para bang disposable, kaya kung gusto mo social tingnan pero budget friendly, eto na talaga. At ang maganda pa dito, versatile na nga siya, kaya pwede sa Christmas tree, sa window display, or kahit isabit mo sa garland sa sala mo para kahit saan mo ilagay, instant glow up talaga sa paligid. At kahit gamitin mo pa nga yan sa DIY chandelier decors, ay pwedeng pwede nga. Tapos ang dali niyang ihang, hindi hassle, may kasama na nga siyang string or tali at ready na talaga para nga isabit mo nga dyan sa iyong mga Christmas decoration. Kaya kung gusto mo mi ng pang social, pang Instagram at talagang pang holiday vibes na hindi kailangan gumastos ng malaki, eto na may ang perfect para sa iyo. Bilis kasi ang ganitong ornaments ay mabilis maubos. Sure may once na makita ng mga friend mo, siguradong tatanungin ka nila kung saan mo nabili. Kaya may para nga hindi ka maubusan, mag-check out ka na dyan sa aking yellow basket. Bye!